Ito, madalas din to sabihin, no? Sabi ni Rock Clem, dahil daw sa unyon, nagsisialisan mga kumpanya sa Pilipinas. Mali. Maling-mali po yan. Yan ang gustong isipin ninyo ng mga employer at may-ari ng kumpanya para hindi kayo mag-unyon. Pero hindi lang naman pag-uunyon ang dahilan kung bakit mag invest ang isang kumpanya sa isang bansa o hindi. Nandyan yung pamamalakad ng gobyerno, presyo ng kuryente, infrastruktura, kung may sapat ba na daan, sapat na tren, etc. At yung mga standard of living sa isang bansa. Yung sweldo ng manggagawa at unyon, isa lang yan sa mga expenses ng kumpanya. Hindi yan ang pinakadahilan kung ba't nagsisialisan. No, eh bakit sa China? Sa China, alam mo ba na 98% ng mga kumpanya may unyon? Lahat ng malalaking international companies nandun na, Apple, Nike, lahat. Ba't nandun sila? Kahit merong unyon. 'Di ba? Kasi maganda ang